Good morning guys, ito na naman tayo sa siring pagluluto. Ang lulutuin ko ngayon ay pansit dahil birthday ng anak ko. Unang ingredient, sibuyas, bawang, uh, cabbage, carrots, at pansit, bihon, at saka yung sinangkutsa kong atay kanina. Kaya medyo brown na yan dahil sinangkutsa ko nga ang atay. Yun, pinaghalo-halo ko na ang sibuyas at bawang, kikiam. Tapos, pag naluto na siya guys, medyo luto na, lalagay ko na ang carrots. Pag maluluto na naman ang carrots, ang isusunod natin ay cabbage. Tapos halu-haluin lang natin guys. Yan, halu-haluin. Hinalo-halo ko na lang. Tapos maglalagay ako ng kunting tubig. Sangkutsa laang natin guys. Tapos inilagay ko na ang pansit. Tapos isusunod ko na yung bihon na binabad ko na kanina. Halu-haluin hanggang sa maluto na siya guys. Lalagyan, nilagyan ko na yan ng panlasa. Bahala na kayo kung ano ilalagay nyo panlasa. Ito na guys. Yan na ang perfect na luto. Kain na tayo guys. Let's eat.